Magandang araw mga ka-happy hour. Alamin ang ilang mahahalagang impormasyon ukol sa isa sa mga aktibong bulkan sa bansa na Bulkang Kanlaon sa Negros. Isang aktibong stratovolcano ang Bulkang Kanlaon at siyang pinakamataas na bundok sa isla sa Negros, at pinakamataas ding peak sa Visayas Region. Sakop ng bulkan ang mga probinsya ng Negros Occidental at Negros Oriental, at nasa thirty kilometer ang layo mula sa kabisera na Bacolod City, Negros Occidental. Ang Bulkang Kanlaon ay isa sa mga pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas, at parte ito ng Pacific Ring of Fire. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Kanlaon, napalilibutan ng maraming crater ng bulkan, at maraming species ng hayop at halaman ang naninirahan nito. Higit tatlumpung beses nang sumabog ang Bulkan Kanlaon simula noong eighteen eighty-one. Ayon sa PHIVOLCS, pinakamataas na pagsabog ng Kanlaon ay naitala noong nineteen oh two, nang magkaroon ito ng magmatic eruption. Taong nineteen oh six naman nang umabot hanggang Hinigaran, Negros Occidental, ang pagsabog ng Kanlaon. Huli itong sumabog at nagkaroon ng phreatic eruption noong December twenty twenty seventeen, at matapos ang pitong taong pananahimik, muling nag-alboroto ito at sumabog nitong June three, twenty twenty-four. Dahil dito, itinaas ng PHIVOLCS sa Alert Level two status sa Bulkang Kanlaon. Narito ang paalala ng lokal na pamahalaan para sa mga residenteng naapektuhan ng pagsabog. Magsuot ng face mask, kung walang face mask, takpan ang ilong gamit ang basang tela, mag-ipon ng tubig at siguraduhing takpan ito ng mabuti, upang hindi mapasukan ng abo. Sa anunsyo ng Kanlaon L G U, sinuspinde ang pasok sa trabaho, klase, at ipinasara ang non-essential business establishments na sakop ng four kilometer radius ng Bulkang Kanlaon. Ilan sa mga paalala at dagdag kaalaman tungkol sa Kanlaon eruption history. Manatiling nakatutok sa M B C T V Network News Update at sa mga programa ng D Z R H para sa iba pang mga balita patungkol sa Bulkang Kanlaon. Para sa D Z R H, ito po si Mika Joson, sa pag-iingat at pagiging maalam, sama-sama tayo, Pilipino.